Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Warm up pa lang. Uwian agad.
Wow naman!
Ba, mm? Ang talon na idol ah. Wala ka!
Sobra ah. Solid tong carbonara mo.
Anong kalbo na? Carbonara.
Ayos, sarap. May hotdog din ah. May carbonara.
<laughs> Pinatikman na nga kayo eh. Inaasar nyo ba? <laughs>
Sayang carbonara mo eh.
Kung tinapon niya yun ngayon, wala kayo nagawa. Marunong na rin mag-prank. Umakyat pa sa puno. Kaibigan mong pasaway. Ah, loko-loko.
Guys, tingnan yung mama ko, matalas daw yung kutsilyo niyang binibenta guys.
Next time, hindi ka na magpatulong.
Oh. Oh, grabe oh.
Aba, masyadong matalim.
Oh. Pero may marunong guys eh. Oh, pinalitan.
Hmm.
Sabi niya, ito ang buhayin mo, matalas pala yan oh. Oh, ito yung dala ko.
Talas na matalas ah.
Ayan guys. <laughs> Diyan oh, subukan guys, ayaw, ayaw.
Yan, subukan mo nga yan.
Diyan oh, subukan guys kung matalas yung ano niya.
Eh, panat.
Binibenta niya yung kutsilyo, pamudil-mudil ka pa ha. Oh, sige. <laughs>
Ayun sa may skin yan eh.
Oh, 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 oh.
<laughs> Makunat yan. Hindi umubra yung kutsilyo niya. Salamat. Salamat lang. Hanggang salamat. Inaagaw yung mic eh. Hanggang salamat lang talaga. Loko-loko. Hindi ba na pinatapos?
Yung inimbita nyo si kuya pero ayaw nyo bigyan ng maiinom, ayan, nagsariling kuha tuloy.
Hmm. Nagalit na.
Galit pa. O, di ba?
Ay, magbigay eh.
Kayo eh.
Wasak. Speechless sila lahat.
Talo.
Ha. Ay, magbigay ah.
Sorry, sorry.
Lahat din na tama nun ah.
Ya? Ya?
Tinawag na. Kuya.
Ya? Gikuya ko nimo? Ya? Ya ni? Kuya ni?
<laughs>
Nag-eyeshadow.
Ah.
Nag-eyeshadow, nag-eyeliner, nag-foundation, wala akong lipstick, dako yung tutoy. Ya? Kuya? Ya? Huh! Di ko kuya! Angkol ko nimo!
Hindi na daw kuya.
Come to uncle, sumay!
Uncle daw.
Ragab!
Ikaw ra pagtungkod kanunay sa imong kaugalingon des pagigugmag pag-alagad sa imong asawa. Oo, Padre. Tumanon ba ninyong duha ang pito ka buok anak ay hatag ninyo sa Ginoo?
Duha lang, no?
Pito. Oh, nagkasuwat diri oh, nasuwat diri pito.
Dili, Padre. Dili, dili, Padre.
Ayaw niya ng pitong anak.
Ha? Dili daw. Unsa man dili nga pito may gibutang diri nimo.
May ganyan pala.
Na oh, pito oh, na pito sa marriage contract isuwat.
Kailangan isulat mo yung ilan yung gusto mo maging anak.
Imo kining sundon.
Dili jud, Padre, di.
Hindi talaga.
Ang iyo na sa padre, tulo lang. Ha? Ang iyo
Tumawad pa. Hanggang tatlo lang kaya. Hmm. At tinawalan ka tuloy ng lata.
Ma?
Bakit?
Si Erwin nga po pala.
Hello po, Nay.
Ano walang hilo-hilo sa akin? Sino to? Boyfriend mo? Huy!
Oh.
Ang bata-bata mo pa! Nag-aaral ka pa! Tapos nag-boyfriend ka na? Tapos sino tong lalaking ito? Ano, nakapag-aral na ba to? Huy! Nakatapos ka na ba? May trabaho ka na ba?
Grabe naman.
Bakit? Ang ganda-ganda mo naman, anak!
Pinakilala pa lang eh.
Magpili ka naman ng nakakabagay sa'yo! Ayaw ko sa kanya! Sino to?
Ma, si Erwin niya nagdi-deliver ng tubig. Antay mo naman sinabi. Bigay mo na yung container natin.
Ihaw, yung aluminum foil.
Nagdi-deliver pa ng tubig.
Isa po, te, saka isang lighter. Mag-iihaw po kasi ako ng tilapia eh.
Bili siya ng foil.
Ay, te, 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 wag na lang po, te. Te, pabili ko. Te, wag na lang po, te, wag na lang. Te, wag na lang po.
<laughs> Natakot.
Ano na lang, yung tinapay na lang.
May pulis.
Ay, isang Skyflakes na lang po.
Laka.
Skyflakes na lang, Skyflakes. I-prituhin ko na lang po yung tilapia, wag na lang yun.
Nagbago agad ang isip.
Testing nyo ito mga
Yung gusto nyo uminom ng tubig pero
abangers na to. Gusto uminom.
<laughs> tumatamad kayo.
Ayan. Siya yung huli.
Wala lang laman eh.
Wala siya nakuha, di ba? Gagawin niya, papalitan niya.
Pero mamasdan lang.
Yung nasa likod mo, nakaabang sino maglalagay ng galon ng tubig.
Ah, inaantay nilang may maglalagay ng.
Siya naglagay, di ba? Siya nagpalit.
Mm.
Yan, makakainom na sila.
Buti pa si ate.
Pero joke lang.
Oops. <laughs>
Tinanggal niya ulit.
Ilagay mo rin kung gusto mo uminom.
Tinanggal ulit niya. Binalik yung walang laman. Ayan, mag-bot kayo kasi.
Abay, ma malala.
Tol, dog lover ka man. Ha? Dog lover ka talaga?
Pet lover. <laughs> Pet lover eh. Kaya binigay na lang. Bida ang saya sa McDo.
Talaga? Seryoso? Nagpatugtog ng bidang saya sa McDo. Abay, hindi ba bawal yan?
Ginagawa mo.
Loko-loko.
Ano lahi niyan?
Tiger Commando.
Ha?
Tiger Commando.
Tiger Commando? Ano ba kinakain niyan?
May ganyang breed pala. Tiger Commando.
Eh, bak Tiger Commando eh. Dapat yan kinaka...
Mo niya kulay itim.
Kinakain yung putlong.
Mote.
Oh, yari ka muna, bibili ko nga yan.
Nagmura tuloy.
Oh, Commander, ano?
Binibenta niya.
Command.
Tiger Commando.
Nakakatakot pala yan. Eh, Tiger!
Tiger Commando.
Tiger Commando, eh, ba't tuta yan eh.
Dog food.
Tiger Commando.
Ha? Dog?
Dog food, ano yun?
<laughs> Wala sa tama mo. <laughs> Di pa pala tapos. May second part pa pala.
Sorry, sorry.
Ang loko-loko. Ah. Ah, lupit ah. Kunwari lang pala. <laughs> Para makanood siya. <laughs> Kakaibang elevator yan ah. <laughs> Takot naman. Ah, sila una. Siya yung guard kanina. Ang bilis niya naman.